dahil at pinagbubura mo yung litrato na kinuhal niya na may galos si Aling Elvie dahil pinagtatakpan mo yung karumal-tumal na ginagawa ng asawa ko dito kay Aling Elvie Ay niyo mapahiya dito sa bago natin mga witnesses uh, Salamat uh, Manatili lang po kayo Manatili lang po kayo nakaupok dyan uh, Manang Melinda at uh, Jeruel Ang susunod nating uh, tatawagin ay si Ren Rendon Rendon Si Rendon Uh, Richard Rendon, uh, uh bakit yes, ka but... nakataklob? na? May, may pangamba ka ba? Kaya ka nakataklob ng muka? O ano? Tika <laughs> saan ka ba? Sa Barangay Sais din. Tika min do kang Burao din. Apa. Uh, gusto mo ba na hanggang matapos itong hearing na ito, ang yung ngayong merong kapiring? Kung pwede po sana. Tagalog na Tagalog tayo dahil yes. ano, may, may, ka ba na posibleng mangyari sa'yo? Apo, mayroon. Uh, eh, kilala ka naman, ikaw na, nandyan yung pangalan ko. nanumpa ka, meron ka sinumpa ang salaysay, nakikita ka sa, sa telebisyon, ngayon. Apo. So, gusto mo, ganyan, Naririnig ka naman namin, naintindihan, naintindihan ka namin. Pakilala mo nga sa committee ito, yung sarili, ikaw ay nagtrabaho din. Kina... Hindi po. Saan ka nagtatrabaho ngayon? Sa ngayon po, wala pa akong trabaho. Dati, saan ka? Ang, ang sa iyo, sinumpa ang ikaw ay garbage Collector, konektado ka sa munisipyo ng Mamburao? Apo, ako So hindi ka na konektado sa Mamburao? Ngayon pa wala. Kailan ka pa naalis doon? At parang 2020 ko yata. 2020 ko yata. 2020? Nung COVID? 2022 po. po Nung COVID. COVID? At COVID. 22? 2022 po. 2022. So hindi ka regular? Hindi po, casual. Hindi ka regular, casual ka. Yes. Po. So, ang trabaho mo bilang casual sa, anong tawag doon sa opisina nyo? GSO? Solid waste po. Eh, sa... Solid waste. Meron din kayong materials recovery facility, siguro? Meron po. MRF. Yung, MRF pa po. Okay, magaling nga, LGU nyo, kung may MRF. Yan ang ginagawa namin ni Senator Estrada. May MRF siya sa San Juan, may MRF ako sa, sa Tagaytay. Ano ang inyo natatandaan patungkol dito kay LB Vergara, uh, Richard? Uh, nung una ko po kasi siyang makita, may mga pasa na po siya, may mga sugat po, mga gasgas. -gas. -gas. kailan mo siya nakita, una? September po yun, September 15 po. 19, uh, 18. Po yata, 18. 2020. 2020. COVID na ito. COVID, COVID po yan. Sabi. COVID na ito. Nagkahapat kayo ng basura noon kahit COVID. Opo, naka-face mask lang kang patient. Naka-face mask. Dito sa, may tuturo mo ba dito kung sino si Manang LB? Opo, siya po. Alin doon? Yung pong Amen. Alin doon? Medyo tumayo ka para ma ma mo na maigay. Lapitan mo, kung gusto mo, para po. maituro mo si Director sa tumba. <laughs> si Turo mo kung sino... <laughs> Asia. Uh, let the records reflect that uh, pa Paul Paul Pinto <coughs> was appointed to Manang LB Bergara. So, nung una mo nakita si LB Bergara, sa anong pagkakataon? Uh, nung humahakot po kami. Sa basura? Opo. Oh, sa palengke okay. o sa tapat ng bahay? Sa palengke po. Tapat din po ng tindahan nila. Ang tindahan sa tapat ng palengke po. Palengke. Okay. So, humahakot kayo ng basura, nakita mo si si Manang LB Nagdadala ng basura o? Papa, naghihila po. Naghihila ng basura. At ano nangyari naman noon? Kinuha ko po yung nihila niya tapos... Nilagay mo sa truck? Nilagay ko sa truck. So ano ang ano ang uh, kakaibang nangyari noong araw na yun? Lagi lang po siya nakayoko eh. Ang itsura pa niya pareho na rin kayo? Hindi po. Ano ang itsura niya noon? Nung nakita ko po, siya, may mga sugat na rin siya. Pero hindi pa po siya bulat. Ah... Uh mataba, maputi, ano yung itsura? Kasi kanina sinasabi... Kamit yung madungis po. Madungis. Siyempre, may mga bitbit -bit na basura. Opo. Ano oras yun? Umaga po yan. Umaga. So, kinarga niya yung basura, binitbit niya o lang. hila lang? lang po. Hindi, hila. Binigay sa'yo? Kinuha ko po. Kinuha mo. Pakakuha mo, ikakarga mo sa truck. Opo. Ano yung may basurahan na? Kasi may basurahan yan no? Nakalagay sa garbage. Sa, ano ba? Park. Sa sako po. Sa sako, sako po na sibuyas. Mm -hmm. So, basuran pang bahay o basura ng tindahan? Mga gulay-gulay po na pinagbalat. Ah, yung mga natuyo, yung mga... Medyo na... mga nabubulok na po. Nabubulok na. So, anong kakaiba doon? Ni taga, may sugat, gano'n ba? Yung pong mga sugat lang, sa gas, gas sa, mga, <laughs> sa katawan po, sa braso, hindi sa mukha po, medyo may kaskas po siya sa ganito. May, may dugo? O tuyo na? Medyo sariwa pa po nung nakita ko. Tinanong mo siya? Hindi pa po. Ha? Hindi po. Hindi, hindi na, ko pa po tinatanong. Hindi mo tinanong kung ano nangyari? Opo. Kasi sa tinanggap mo yung basura, nag-isip ka lang na anong nasa isip mo nun? Ang akala ko po, Tatapa? pa. Uh, nag-drive lang siya ng lasing, tapos... Nag-drive lang? Ang akala ko po, nag-drive lang siya ng lasing, Nag-drive ng ano? Nang motor po, sir. Oh, tapos nag-sintam. Yun po ang nasa na isip. Same plan. Opo. Meron ba kasunod na pagkakataon? Nakita mo ulit si Manang LD? Ano sumunod na hapot na po? Kailan nyo? Kinabukasa? Sumunod na lim. Ilang beses pa kayo doon? Sa loob na isang linggo? Dahil well, isang beses lang po. Pero isang pag... Linggo. Opo, pero pagka uh, minsan po kasi may time na itong kaminadaan, inahapot na rin po namin yung mga gulay na ano. Galing pa Galing pa rin. O, na maliit. Ano track po? Track. track, oh. track. Okay. Nakita mo siya sa na linggo. Anong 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 itsura naman niya? Ay, may may bago po siyang mga sugat na medyo, medyo may bugo. may, ano siya? May bago pong sugat. Okay. Na eh, medyo, medyo dating medyo, sugat, ano nangyari? Medyo tuyo na po siya. Iba yung sugat eh nagkakaroon ng ano to, langit ba tawag? Apo, ka? Natutok lang yun. Apo. So, iba, iba tama naman ito? Medyo iba po yung panibagong sugat niya na nakita po. Nagtaka ka. Doon na po ako nagtaka. Eh, tina kinausap mo ba siya? Opo, tinatanong ko po siya. Ano, kung, ano tanong mo? Kung binubugbog po siya doon. Ano sagot siya yun? Medyo matagal pa po bago siya sumagot. Pero sumagot? Sumagot po. Ano sagot siya yun? Binubugbog po siya doon. Hindi na raw? Hindi ko na po tinanong kung sino po yung binubugbog. Uh, Mr. Chair. Mr. Estrada pumunta ka ba dahil nagmamagandang loob ka lang dahil naawa ka kay Aling LV? Opo, kasi kaya ako po siya nakuna ng litrato dahil naawa nga po ako sa kanya at gusto ko siyang tulungan. Okay, kasi um, i... Ano yung yung tanong ni Sen. Francis, no? Ayon sa salay, sa, sa sinumpang salay, sa sinabi mo, tinanong ko ang babae, binugbog ka pa dyan? Tapos sa mo, matagal pa siya pag sumugot, nakatungo lang siya at sumugot siya ng oo, binubugbog ako. Tama ba yan? Apa. Sa pagkakataon yun, ay inulit ko ulit ang tanong ko sa kanya pero hindi na siya nakasugot dahil sinaway na ako ng isang lalaking naka-t-shirt na blue na sa tingin ko ay tauhan ng tindahan pinagtatrabuha ng babae. Paano ka sinaway? Nung pong sinaway ako, kinukunan ko na po siya ng picture. Tapos eh, pinaharap ko po yung mukha niya para mas makita po yung mga sugat. Matutukoy L mo ba kung sino ang sumuhay sa'yo? Nandito ba siya? Wala po dito eh. Okay. So may pinagsabihan ka ba tungkol sa pag-uusap ninyo ni Aling Elvie. Doon lang po sa GC na pinasaan ko po, po ng picture. Doon ko lang po sinabi na baka nangangailangan ng tulong yung babae niya. Okay, batay sa salaysay mo, na, sa sinapak salaysay mo, may dumating na tatlong lalaki sa gym ng munisipyo kung saan kami nagpapahinga. at itinuro ako nung isang lalaki na sumita sa akin sa pagtatanong ko kay L.V. Vergara. At maya maya ay nilapitan nila ako ng tatlo. Tatlong lalaki ang, ang lumakit siya sa Apat. Yeah. Sabi nung isa na sa tingin ko ay boss nila. Ay bakit ko kinukunan ng picture si L.V.? hindi po ako umimik. Pero sinagot ko ng, bakit po sabi ng babae, binugbog niyo raw siya? Tama ba yan? Apo. Sa tingin mo, hindi yung lalaki nga mo? Siya po, yung lalaki. Ah, siya. Pwede ba yung po doon sa tatlo? Asawa niya? Anong sabi? Yung pong lalaki. Kasama po doon sa tatlong sumaway po sa akin. Ah, so, pwede, pwede ka tumayo at ituro mo kung... Kung sino yung lalaki nagsabi sa'yo? Apo, pwede. Sige na. So, tinuturo mo yung asawa ni France na si Pablo Ruiz na the, the committee secretaries directed to uh, note the, the same uh, description being made just made by uh, okay Mr. Tapos, Pablo, uh, Richard dito. Okay. tapos Richard sinigod din ako ng tauhan na hindi mo ba alam na kaya kaya sinasaktan 'yan ay naglalagay ng buhok sa pagkain at naglalagay ng patay na daga sa pagkain. Pinagbura sa akin ng larawan na kinuha ko. Sinabihan din ako ng amo na kung hindi ko raw burayin ay dadalhin daw ko sa pulis. Kasi bawal na daw ang ginawa ako. Sinabi niya pa na, hindi mo ba alam na matagal na sa amin si LV? Sinagot ko po ulit na matagal na pala sa inyo yan. Ibig sabihin, matagal niyo nang minamaltrato yan. Sinagot ulit ako ng amo, aba ay magaling ka pala magsalita. Purahin mo na lang ang picture. Binaura mo ba yung picture? Apa. Pinula? Pero bago ko po binura yun, naipasa ko na po sa GC na. Ano po? Bago ko po na pura, naipasa ko na po sa GC. Sa group chat ko. Ah, naipasa Naipasa mo na. Apo. So, talagang pinilit niyang burahin yung litrato. Kinuha Apo? ba niya yung cellphone mo? Para malaman na talaga binura mo. Pinakita ko na lang po sa kanya natin hanggang ko na yung picture. Tapos, sumalas na po sila. So, so, isa yung, isa itong amo, amo niya, doon sa tatlo lalaki no na in-identify in in mo pa sino yung tauhan na pinagbanta ka na dadalhin ka sa pulis siya rin kasama po siya ng sabi siya rin ang sabi pa yung dalawa pang tauhan niya gusto niya na po ako ipabitbit kan eh ano no gusto niya na po ako dalhin sa ano sa station po ng pulis gusto kanya dalhin sa, sa police Apo, station. Kasi ka, si po. Apo, kasi bawal daw. ito si Pablo Ruiz. Apo. Oh, Mr. Pablo Ruiz, tinakot mo ba? Yes, sir. yes, sir. yes. Oro, uh, pati last ng kunti kasi medyo humain na bagay ang tanay mo. Tayo nga po. Totoo bang uh, nilapitan mo siya doon sa gym ng munisipyo? Opo, nilapitan you ko know, po siya. Oh. Gawa na po yung picture please, niya po please, sa... picture na po sa tindahan kasi nadala kami kasi nung 2014 gawa nung may nagpepicture sa amin ay nahold up po kami ay eh. kaya nahold up po kami po kaya pinilit ko pinatanggal sa kanya pakakuko ano ano na naman po 'yon pero silabi mo hotel gusto mo yung, lit, yung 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 kinunan niya librato ni ni ano manang LB dahil sinabi mo raw na matagal na si Mang Aling Elvis inyo dahil yung kasalanan ni Elwin naglalagay raw siya ng buhok sa pagkain, patay na daga, etc etc. Kaya mo pinapupura. Wala naman po hindi ko minumura po. Ha? Huh? Hindi ko po siya minumura po. Hindi ko rin sinasabing hindi ko siya minumura mo. <slas> pinapupura mo yung litrato. Pero ko po talaga po Bakit? 'yun. Gawa po kasi nung 2014 po, kami ay I may mean, nagpipicture din ng mga lalaki doon. Eh, nadala kami kasi baka maulit ulit. Kaya pinapura ko po yun, yung picture doon sa... Sino yung kasama mo ng dalawang lalaki? Wala ako palang mag-isa po. Tatlo yung sinabi mo, Richard? Tatlo po. Sino yung dalawa? Eh, Wala po. Ako lang po mag-isa. Pumunta kami sa may gym po. Nandun po, naabutan sila po sa gymnasium. Wala, no? sa gym po kasi naabutan po. Sa si gym? Opo. Paano mo, nalaman, paano mo naman nalaman na kinukunan niya, nakunan na, niya ng litrato si Alec Elvin? Eh, nagkiki, ko pa rin lang sa labas po na pinipinturan niya po dahil malapit lang po sa basurahan at sa tindahan namin po. Doon mo lang ba siya na unang nakita, nakilala? Opo, opo. Ha? Yun lang po, yun lang, lang po. po? Itong si Richard? Opo. Tapos, nung nagpapahinga siya rin sa gym ng munisipyo, bigla mo lang siya pinuntahan. Apo, pinunta ko po siya dahil pinapatanggal ko po nga yung picture po na gwan, na pinitsura niyong tindahan. Kasi nadala ka sa like to, po yung nang sa amin see, po nung I'd like to recognize po. the arrival of uh, Senator Ronald Bato de la Rosa. Oh, God. Totoo ba yung Richard na pinagbubura niya dahil uh, dahil sabi niya minsan daw malapit na siyang naparang, mahold up sa tindahan? Hindi ko po pinipicturean yung tindahan niya si Nanay LB po ang pinicturan ko. Yung yung picture na kinunan mo, hindi naman yung tindahan, di ba? Si Aling LV. Apa? Oo. Oh. gino Pablo. Hindi, hindi naman kinukunan yung tindahan mo eh si Aling Elby kinukunan niya ng picture dahil nahawa nga ito si Richard dahil pasapasa -pasa nga yung katawan. Hindi po si tindahan po namin na Juan na nakaharap sa na, picture po. ko yung picture, po. wala naman yung tindahan na, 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 nakalarawan doon sa litrato eh. Panipasa ni Elby yung nakita ko sa litrato eh. O ano yung sinasabi mong tindahan ng kinukunan? At ba, ba, ba bakit ka na ba na maka-hold up ulit? na may tangkang hold up sa'yo. Ewan eh, well, di din mo tindahan yung kinunan niya litrato. Ayun, Honor, yung nakita na sa picture, tapos tindahan namin na. Walang tindahan. Kinunan mo ba yung tindahan? Hindi po. Sino kinunan mo? Si Nanay LB. Oo. Oh. Nasa yung litrato? Pwede ba i At paano mo nalaman na, na nasa Jim si Richard? Yes, Your Honor. Paano mo nalaman na nasa gym si Richard? Para puntahan mo. Paano mo nalaman na nandun si Richard sa gym? Dahil pinuntahan mo sa gym, di ba? Sa munisipyo. Your Honor, pakilakas na I'm not asking pray. you. Paano mo nalaman na nasa gym si Richard? Kasi po yun, ano, kasi doon sila, lahat na nagbabasura uh, doon sila, nagtatambay po pagkatapos ng basura. Paano mo nalaman doon sila nagtatambay? Paano mo nalaman doon sila naging istambay? Minsan po, doon po sila kasi nakikita po naging istambay po pagkatapos ng trabaho nila. Alright, can you please, ayan, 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 yung litrato. Hmm. Saan ang tintahan dyan? Yan tabi niya po yan, katabi po yung gunpan po. Tindahan na K po yan. Tindahan? Opo. Nakikita. Tapos tindahan, wala ko nakikita tindahan dyan. Ang kinukunan niya, dalawa yata yung strike niya, eh, no? Dalawa yung picture niya, di ba? Hmm. Close up lang isa. Nakita mo yung pasa at magkalos doon sa... sa braso ni... Manang Elvi. Yun ang kinukunan walang litrato walang litrato ng tindahan na kinukunan nitong si Richard hmm. ano yung sinasabi mo tindahan Your Honor, kasi yung, kata, yung tabi ng van, dito lang banda po yung tindahan. Kaya siguro, kaya mo pinuntahan si Richard dun sa gym para pagtakpan yung ginagawa ng asawa mong pagmamaltrato. Tama? Hindi po yung honor. eh okay, bakit? Uh, there is no reason for you to go to the gym and confront Richard to remove or to delete the pictures that was taken. Sinuhaling ka eh. Hmm. si God hindi po yun or anong hindi ako ang opinion ko siguro I think uh, my colleagues here will, will also share the same opinion kaya mo sinugod si Richard dahil at pinagbubura mo yung litrato na kinunan niya na may galos si Aling Elvi dahil pinagtatakpan mo yung karumal-tumal na ginagawa ng asawa ko dito kay Aling LB. Kaya niyo mapahiya. Tama? Hindi po yun. Ano, ano tama doon? Dahil sinasabi mo, kaya, kaya sinugod mo si Richard at pinadidilim mo yung litrato dahil baka ma-hold up yung tindahan niyo. Yun ang sinabi mo kanina. Tati po kasi, Your Honor, na nahulda po kami. Walang tindahan dyan. Ang kinoclose up yung pra, yung mga galos sa braso ni Manang Elvi.